Iiwanan mo bata, nakaupo lang. Kuha ka ng pagkain, niya, wala.
Mm. Mm.
Tanungan ng tanungan, di kagulo na. Hanapan.
Mm.
Pag-uwi ng bahay, nandun lang pala sa loob ng C R.
Nandiyan lang pala, may mga ga Kaya nga 'di ba?
Nakaupo lang doon. O, di ba? Mahiwaga pa ang lugar na ito.
Mahiwaga talaga.
Kahit sabihin mong, kumbaga, moderno na, develop na, andun at andun pa rin.
Moderno na yung ano. Mm.
Kumbaga, eh, mahiwaga, ma, ma, ano, kumbaga, eh, napakahiwaga pa rin ang ano. Hindi pa rin naalis yung ano, yung mga tinatawag na broken angel, yung mga ano, mga tiyanak, mga ano,
Mga gano'ng kwento.
mga kapre.
Mahiwaga pa rin ang mundo. Totoo ngang sa kabila ng modernong panahon, ay nananatili pa ring mahiwaga ang mundo. Ngayong gabi, samahan niyo akong pasukin ang pulang bahay na ito sa gitna ng bukid at alamin natin kung bakit ito nananatiling abandonado sa loob ng napakahaba ng panahon. Totoo nga kaya ang mga usap-usapan ng mga kapre, tikbalang at aswang sa paligid nito? Alamin natin.
Hi my friends. So narating na namin tong bahay. Ang tawag nila dito, pulang bahay. Sa gitna ng, I don't know what it is called, Ka- kagubatan? Hindi naman to gubat. Bukid? Hindi naman to gu- bukid. Um, ano ba to? Field. Sa gitna ng isang malaking field. Ito siya kung nakikita nyo sa likod ko. Tara, samahan nyo ako my friends. Pasukin natin, tingnan natin kung anong meron dito. Dahil sabi nila, sa lugar na to, meron daw spirito, may elemento, at pinakamalala sa lahat, aswang. Tara.
This is the back door. Dito tayo papasok. Naman naman yung paligid niya, oh. Oh. Bunga lang nila nalaglag. Huwag natin tatakutin ang sarili natin dahil tayo ay nasa gitna ng small house lang to. Very, very small house, pero meron ditong kwento na meron daw construction worker na sinubukan to, uh, laki ng daga, na sinubukan tumira dito pero hindi daw kinaya. Umalis. Hindi ko alam kung anong gumambala sa kanya. Yung espiritu ba?
You see, this is nice, oh. Meron pa siyang uh, bar, di ba? It's so nice. This is a nice house. This is the kitchen. Ito yung kanilang dating lababo. Uy, trivia lang. That girl. She's my high school classmate. Commercial model na siya. She's so pretty. Yan. Tapos ito yung pinaka-entrada. Meron ditong dalawang, ah, only one room. So, yan yung pinaka-main entrance. Nasarado kasi. Kaya sa likod ako dumaan. Ito, yung pinakabuo ng sala. Yan.
Maliit lang ang bahay na ito, ngunit bakas pa rin dito kung gaano ito kaganda noon.
Ayan, maliit lang siya eh. Look at that. Huwag naman ahas. At meron siyang, ito yung pinaka-toilet niya. Ko alam, pero parang may naririnig akong boses. I think I'm hearing voices. Infested na siya. Very, very small house. Ayan lang siya. So basically, ayun lang siya. Oh, what's that? Tumunog. Umuulan! Scary pa naman pag maulan. Tignan natin, titignan ko lang yung gilid sa labas. Let's go, my friends. Tignan natin.
Matapos ang hindi maintindihang salitang iyon, nagulat ako nang ito naman ang nangyaring sumunod.
Ayan yung gilid sa labas. Oh, <gasps> oh my God! Oh my God! That door creaked! Like, ewan ko, naiwan ko pa siyang bukas. Tapos nag-swing-swing pa siya. Let's see again.
Pwedeng ganun, pero parang hindi ganun yung tunog kanina eh. Well, it shocked me. Hmm. Whatever. So, yan. Nakakatakot siya, no? Ito siya, oh. May maliit na kubo dun sa baba. Hindi ko alam kung nakikita niyo. Pero ayun. Merong maliit na kubo doon. I wonder, bakit sinasabi? Kasi before kami bumaba dito, nilakad pa kasi namin, di ba? Medyo malayo pa. Yung mga tanod, pinipigilan kami kasi daw, ewan ko kung tinitripan lang nila kami, pero that, that's just, ano, fruits na nalaglag. Maybe. <laughs> Pero pinipigilan kami ng mga tanod, yun nga, going back. Kasi nga daw, meron nga daw ditong, they say, aswang. And I'm scared kasi dun sa harapan, yung nakita ko kanina, meron dun yung tawag nila dun, pangontra daw sa aswang yun eh. Yung nakatali na yun.
Ang hampas tigbalang ay pangalan ng isang halaman na matatagpuan sa Pilipinas. Sinasabi ng mga taga rito na ang halaman na ito ay pangontra laban sa mga elemento ng dilim. Nilagyan nila ang lumang bahay na ito upang maging proteksyon sa pangapinaniniwalaan nilang kapre, tikbalang at aswang na dumadayo dito tuwing gabi.
So, kaya matapang tayo ngayon kasi may pangontra. Hindi tayo maano. So, yun, that's basically it. Bukod sa pintong kumag-, kumalagabog. Although, creepy talaga siya. Kasi nga, di ba, I'm in the middle of nowhere with no one else. Andun ang tropa. Medyo malayo sila, so no one can interfere. And, ayun. Ayun lang. Madilim sa harapan ko. Ayun lang, madilim sa harapan ko. Ayun lang, I don't know if meron akong mga makukuhang whatever sa video ko. Pero that's probably it. So, I'm going now so others can explore too.
Sa bantay, salamat po at pinayagan niyo kong mag-explore ng matahimik. Hindi naman ako ganun natakot. Bukod dun sa pinto, tingin ko naman, baka ako lang yun. Pero syempre, hindi ko din tinatakot sarili ko, pero baka hindi rin ako yun. Pero yun nga, pupunta na ako sa tropa. Thank you, my friends. So yun, thank you, my friends. Salamat. Oh! Nagbi-blink-blink yung flashlight! Yung ano ko. Oh my God. Sige na, bye-bye na. Baka ngayon pa ako maultuhin. Bye-bye. Thank you. See you. Like, like and subscribe.
Sa gitna ng gabi, hindi papasupil, handa kong suungin, tingin man na atake, elementong may pangil, mga tinig sa hangin, aking sasalubungin, kaagapay, dalangin, madilim man na paligid ay aking papasukin, di alintana ang panganib, sa may malikhain, takot sa isip, handang lipulin, mga tingin na masyadong malalim, hindi papatinag sa mga bitag, kasama sinag mula sa taas. Brr.